Tara guys, pasok tayo. Tingnan natin ang loob. Ito ay pinasinayaan noong August 19, 2018, kasabay ng pagdiriwang ng 140th birth anniversary ng founding father ng Quezon City na si President Manuel L. Quezon. Makikita sa museyong ito ang 16 na sasakyan kung saan 12 sa mga ito ay presidential cars at ang apat naman ay mga sasakyang ginagamit sa mahalagang pangkasaysayang okasyon. Ayon kay Ismael Magallanes Jr., Officer in Charge ng museo, ang pinakalumang sasakyan na tampok dito ay ang sasakyang ginamit ni Pangulong Emilio Aguinaldo na Packard Single Tex Touring Model 233 na gawa pa noong 1924. Narito din ang 1937 Chrysler Airflow Custom Imperial na ginamit ni Pangulong Manuel L. Quezon. Ang 1941 Packard 180 ni na Pangulong Jose P. Laurel at Pangulong Sergio Osmeña. Ang 1940 Cadillac Fleetwood Series 75 na ginamit ni Pangulong Manuel Roxas.
Ang 1953 Chrysler Crown Imperial na ginamit ni Pangulong Elpidio Quirino. Ang 1955 Cadillac Series 7523 Fleetwood ang ginamit ni Pangulong Ramon Magsaysay. Ang 1959 Cadillac DeVille nakahalintulad ng ginamit ni Pangulong Diosdado Macapagal. Narito din ang 1980 Lincoln Continental Mark VI na ginamit ni Pangulong Ferdinand Marcos. Ang Mercedes-Benz 500 SEL na ginamit ni Pangulong Corazon Aquino.